Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kahit saan ka mang panig ng Pilipinas nakatira ay tiyak na narinig mo na ang tinatawag nilang Camp Karingal. Ito ang headquarters ng Quezon City Police District. Ipinangalan ito sa isa sa pinakamagaling na sundalong Pilipino noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Siya, si Tomas Bonicelli Karingal. Ipinanganak noong December thirty, nineteen fifteen sa Pasacao, Camarines Sur sa edad na labing-walo noong nineteen thirty-three. Pumasok siya sa Philippine Constabulary at naging patrolman. nineteen thirty-six. Nang maitayo ang Philippine Military Academy o P M A sa Baguio, ay kaagad na nagpa-enlist si Tomas para mapabilang sa mga pinakaunang estudyante ng P M A. Pero isang taon lang ang itinagal niya doon at hindi na nito natapos ang kanyang pag-aaral at pagsasanay kaya balik P C na naman ito at nadestino sa Ilocos sa Nueva Ecija. Counterintelligence at mga masikretong operasyon militar ang specialty nitong si Tomas Karingal. Nang sumiklab ang giyera sa Pilipinas matapos itong sakupin ng mga Hapon, ay nanatiling aktibo sa serbisyo si Tomas. Siya ang isa sa pinagkakatiwalaan noon ng dating presidente na si Manuel Quezon. Kung nasaan ang bilang ng maraming sundalong Hapon, ay nandoon din ang presensya ni Teniente Tomas Karingal na siyang naging espiya at taga-sabotahe sa mga operasyon laban sa Hapon. Kasagsagan ng giyera nang magdesisyon si Tomas na umuwi sa Bicol at doon nakipagsanib puwersa sa mga gerilya na patuloy na lumalaban sa mga Hapon. Hindi mabilang ng mga operasyon ang pinangunahan ni Teniente Tomas Karingal sa Bicol, kasama ang ilan pang mga gerilya para man lang mabawasan ang numero ng mga sundalong Hapon na patuloy na umuukupa sa bansang Pilipinas. Nang matapos ang giyera, sa rekomendasyon ni Presidente Manuel L. Quezon ay ipinadala sa Estados Unidos si Tomas para sa isang advanced training para mas lalo pang mahasa ang abilidad nito sa pakikipaglaban. Tatlong buwan na nag-training si Tomas sa Provost Marshal School sa Fort Sam Houston na matatagpuan sa San Antonio, Texas. Balik P C na naman si Tomas matapos siyang magsanay sa Estados Unidos. Kaagad siyang dinestino sa Bicol para labanan ang padami ng padami ng mga miyembro ng Hukbalahap. Dati itong grupo na lumaban sa mga Hapon pero matapos ang giyera ay pamahalaan naman ang kanilang pinuntirya. Si Tomas Karingal ang nag-isip ng mga estratehiya paano labanan ang mga rebeldeng ito at siya rin ang rason sa pagkatumba ng ilang mga leaders ng mga rebelde kagaya ni Mariano Balgos. nineteen fifty-four, nang ipinadala naman siya sa Mindanao para pigilan ang pagrebelde ni Haji Kamlon ng Sulu. Inaral talaga ni Tomas Karingal ang lingwaheng Tausug para mas epektibo itong makapag-usap sa mga tao sa lugar.
Hanggang sa tuluyan na niya talagang nahuli si Kamlon. Matapos ang kanyang misyon sa Mindanao ay ipinabalik ito sa Metro Manila para maging Chief of Police ng Quezon City. Hinawakan niya ito mula nineteen sixty hanggang nineteen sixty-three. Kalaunan ay naging Provincial P C Commander ito ng Iloilo at Batangas. Naging Commander Officer din ito ng Bureau of Customs hanggang sa muling ibinalik sa Quezon City bilang Police Chief hanggang nineteen sixty-seven. Sa kaparehang taon ay pinakiusapan ito ng nooy Presidente Ferdinand Marcos Senior na pamunuan ng Northern Police District ng Philippine Constabulary Metropolitan Command. Isa si Tomas sa mga pinagkakatiwalaan ni Marcos Senior Noong magdeklara ng martial law si Marcos ay isa si Tomas sa mga kinakakatakutang komander ng military noon. Sa bawat rally noon ay kaagad na andon ang mga tauhan ni Tomas para buwagin ang mga rallyista na dahan-dahang nagiging bayolente. Abril ng nineteen eighty-four ay niratrat ng mga tauhan ni Tomas Karingal ang mga nag-i-strike na mga trabahador ng isang rubber factory na nagresulta ng pagkatodas ng dalawa sa mga nag-i-strike. Isang buwan makalipas ang insidente sa rubber factory ay si Brigadier General Tomas Karingal naman ang siyang niratrat ng dalawang birador habang ito'y kumakain kasama ng kanyang mga kabarong pulis sa Fisher's Reef Restaurant sa South Triangle, Quezon City. Inilibing si Tomas Karingal sa libingan ng mga bayani at iniakyat ang kanyang ranggo sa Major General. Kaagad na inako ng brigada ng Alex Boncayao ang pagkatumba ni Tomas Karingal. Ayon sa kanila, naging malupit daw ito sa mga tao noong panahon ng martial law, kaya sinapit niya ito. Ayon sa Amerikanong historian na si Alfred W. McCoy, kung sakali raw na buhay pa noon si Karingal noong mag-umpisang dumami ang demonstrador sa EDSA, na kalaunan ay nagpabagsak sa liderato ni Marcos Senior, ay malamang sa malamang na baka raw nadurog pa ito ni Tomas Karingal bago pa sila dumami at lumakas hanggang sa naging matagumpay ang tinawag nilang People Power Revolution. Si Major General Tomas Karingal ay isang ehemplo ng isang sundalo na handang gawin ang lahat matupad lamang ang misyong iniutos sa kanya. Ikaw, ganun ka rin ba kabangis? Katulad ni Karingal?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.